Ikaw na naman. Ha? Ikaw na naman yan, no? Ha? Ba't may amo na ako tinawag? Bakit? Oh, ayan. Nagpaganyan-ganyan ka na naman dyan sa pang-ilang punta ko na dito, no? Ha? Pang-ilang punta ko na? Ha? Pang-ilang punta ko na ngayon? Ha? Pang-apat na to. Ikaw talaga. Nag-iisa ka talaga. Oo nga. Oh, ayan oh. Kadali-dali naman eh. Hindi ko nga alam kung bakit. Oh, ayan. Okay na ulit. Pwede mo na ulit ibuhol. Sige. Huwag rumarampa. Bakit? Busog na busog. Oo. Ang tiyan. Saan gusto pumunta? Uwi na? Ano? Okay. Sabihin mo dito. Ano nga? Oh. Ha? Ano yan? Ate naman ikaw. Tahimik. Suma, uwi na. Uwi na. Busog ka na. Ah, talaga naman. Oh, sa'yo. Yee! May tilas. Ah! Huwag kang magulo yung ano, baka bumagsak sa akin itong tilas. Wait lang naman. Tara, let's na. Teka muna. Dito. Ta. Papunta natin. Uwi na tayo. Ta. <laughs> Uwi ng dalawa. Ta, uwi na. Ha? Ito na, uwi na tayo. Ta. Ito na, uwi na tayo. <laughs> What? Me, uwi na daw tayo. Busog na ga.
Talaga naman. Uuwi na daw. Ano, ba't ka nakadungaw dyan? Nauwi na kami. Maiwan ka na diyan mag-isa. <laughs> Ano? Ha? <laughs> Diyan ka na. <laughs> Ano kaya?